Ibig sabihin, kung ano yung header nung ilalagay natin na hamba dito, yun din yung magiging header ng bawat pintuan na yan. So hindi na yung flooring yung magiging basehan natin. Dito ka lamang po magbe-base sa flooring dito sa may pinakabungad. Gandahan ng laser mga kamasta, meron siyang vertical, meron siyang horizontal. Kaya yan ang gagamitin natin. Ayun, gagawin natin, kukunin natin yung sukat ng isang part. At dito tayo sa isang part na lang mag-adjust kung sakali. So, nagpre-prepare yung tropa at mag-install na tayo ng hamba para yung plastering natin, eh dire-diretso. So, tingnan ninyo. Ito yung muna yung una natin gagawin para sa pag-prepare natin ng pag-install ng hamba natin. So, gamit yung D3 o kaya naman D4 na pako. Yan. So, lalagyan natin yan ng pampatibay. Tsaka yan ang magsisilbing kapit ng ating hamba, mga kamasta. Kasi hindi po pwede na maglalagay ka ng hamba na ito ay diretso lamang. Yung hindi mo na nilagyan ng bakal na kung saan pako ang gagamitin mo, mga kamasta na. So, importante yan. Ngayon, lalagyan natin to lahat hanggang dito sa taas. So, itong sukat ng hamba natin na to, 1 meter ang lapad nito. Ito yung gusto kong ibahagi sa inyo mga kapasta. Ano nga ba yung kailangan paghandaan at kung ano nga ba yung kailangan i-consider sa pag-i-installa ng hamba? Isa dito, syempre, yung hamba na gagawin natin mga kamasta, mas prefer ko gumamit kayo ng mga matitigas na uri ng kahoy. At ang isa pa dito, kailangan yung natuyuan na talaga. O kaya yung sabihin na natin na bago pa siya ginawa ay talagang matagal na rin siyang pinutol sa punong kahoy niya. So may mga kahoy dito sa amin kasi na kahit sariwa pa, ginagawa. So maliban sa ibang lugar na kung saan malayo sa mga lugar na kung saan may mga nagsusupply ng mga sariwang kahoy. Pero dito sa amin, marami pong uri ng mga kahoy dito na ginagawang hamba na dapat kailangan bago mo siya assemblin mga kamasta, dapat napatuyuan mo na yan na tinatawag. Kasi importante, pagka nagpagawa kayo ng hamba mga kamasta, dapat yan yung tuyong-tuyo. So meron naman yung mga nabibili. Pero dito sa amin, sabi ko nga, maraming uri ng kahoy na kung saan pwede kang mamili ng mga matitigas na uri ng kahoy. Meron pa nga yung mga nara. Pero ayun, medyo mabigat na yung presyo. Pero kung gusto talaga ng kliyente, eh pwedeng pwede po. So eto yung isa sa mga bagay na kailangan nyo tatandaan. Hindi ka po pwede magpagawa ng hamba na sariwa pa yung kahoy na ipapagawa mo. Kasi nagkakaroon ng reaksyon po ang mga kahoy natin. Although hindi siya nabababad sa araw o kaya naman sa tubig, meron at merong reaksyon yan. Habang tumatagal ito, Nagko-compress po siya. Meron din yung tumatagal na nag-expand naman po siya. So dalawa lang yung po pwedeng mangyari kapag ka ito po ay sariwa pa lamang. Kaya sa paggawa ng hamba, dapat yung nasa tamang curing time na siya o kaya nakaready na siya para gawing hamba. So dito mga kamasta, pagka sa main door tayo, mas prefer ko gumamit kayo ng 90 up to 110 cm yung ating lapad niya para saktong-sakto sa ating mga main door na dapat maluwang po yan. Yung isa sa mga bagay na magpapaganda ng bahay ninyo mga kamasta, no? So mas prefer ko ganun na gagamitin ninyo. Tapos ang isa pa dito, sa ating mga hamba mga kamasta, dapat ito pagka na-manufacture na ito o kaya ginawa na ito mga kamasta o kaya gagawin pa lamang, dapat i-maintain ninyo yung eskwala na meron dito. Kasi importante dyan. At yun yung pagbabasehan natin dun sa ginagawa natin kung ito po ay nakatama nga ba yung tayo niya at saka yung kanyang eskwala mga kamasta. So importante po yon. Ngayon, ito yung kailangan nating tandaan sa pag-i-install ng hamba natin. So sa pag-i-install ng hamba, dito sa ating mga main door, tapos sa ating mga susunod pa na mga pintuan, kagaya nitong ating papunta dito sa room. So dalawa to, pero ito sasaraduhan natin. Ito yung susunod o kaya ito yung door na papunta dito sa room na to. So ito yung master's bedroom mga kamasta, no? Ngayon, meron din tayo back door na tinatawag. Ito yung papunta na sa kitchen o kaya dirty kitchen. So ito yung part na to. Ngayon mga kamasta, sa pagkuha ng level ng ating mga hamba mga kamasta, ayan, pwede kayong gumamit ng laser, pwede rin kayong gumamit ng hulog. Dito, kailangan na kailangan mo yung mga ganong bagay kasi nga, dapat kung ano yung level na gagamitin mo o kaya level ng ating flooring up to dun sa ating pinakataas nito, sa top ng ating hamba mga kamasta, na kung saan kukunin natin yung standard na sukat natin. Kaya ako nag-laser dito sa baba kasi kukunin natin yung level ng ating flooring. Yan. So yung flooring kasi na yan mga kamasta, dyan tayo magbe-base kung saan tayo mag-uumpisa ng standard na sukat ng ating ilalagay na hamba. Kasi ito yung tatandaan nyo. Take note mga kamasta. Ang sukat ng ating hamba na ginagawa o kaya standard na sukat ng ating taas ng hamba natin dito sa loob mga kamasta, no? So sukatin natin para makita. Ilalim. So ito yung kailangan nyong sukatin para makuha nyo yung standard. At sasabihin ko sa inyo kung ano yung standard na yan. Mula doon sa taas, na kung saan, Diyan mga kamasta. So diyan ka magbe-base ngayon. Kukunin natin yung 210 cm. Ito yung standard na sukat ng ating pintuan para doon sa abang natin mga kamasta. So ibig sabihin, yung 210 cm na yan, dapat saktong-sakto po dyan yung pintuan na ilalagay natin. So ibig sabihin, hindi ka po pwede na dito natin siya ikakat para ilagay natin dito sa may flooring na to. Pero dito mga kamasta, pwede nyong ikat ng ganito pagka ito ay may tiles na. So isa ito sa mga kailangan mong i-consider mga kamasta, no? Dapat alam mo kung ano pa yung mga susunod na trabaho na gagawin dito sa bahay na ginagawa mo o kaya naman yung bahay na o kaya yung bahay mo mga kamasta. Kasi dito sa may flooring na to, kaya ko kinuha yung height ng flooring natin mga kamasta, kasi dun tayo magbe-base kung saan tayo mag-uumpisa at kung saan tayo maglalagay ng sukat natin. So itong sukat na to, na kung saan ito na po yung topping ng tiles na ilalagay natin. So ibig sabihin, itong height na to, ito na po yung sukat ng tiles na ilalagay natin. So saktong-sakto na po yan. So check natin kung gaano kataas yan. Yan. So kulang-kulang 5 cm mga kamasta, no? Pag nakuha natin 210 cm mga kamasta, ito yung 210 cm na to. Yan, yung 210 cm na yan, mag-a-adjust ka ngayon ng 5 cm na. Basta mula dito sa lapis mo. Yung 5 cm na yan, yan yung kung saan tayo magkakat ng ating hamba. So pwede mong katingin o kaya naman pwede mo siyang ilubog. So nasa sayo na yon kung ano yung diskarte na gagawin mo. Pero dapat ito yung kailangan nating sukat na kung saan ilalagay natin dito sa floor. Kasi nga, etong gap na to mga kamasta, yan yung magiging finish ng ating tiles mga kamasta. So dapat yan, kung ano yung sukat natin dito mga kamasta, yan, pwede nyong katingin to para may patong dito. Pwede rin naman na ilubog natin dito sa may flooring. Pero minsan, nagkakaroon tayo ng problema kapag ka sa may flooring tayo nagbubutas mga kamasta, lalo na kung hindi gaano makapal yung ating mga flooring. At lalong-lalo na kapag ka yung lugar na meron sa inyo mga kamasta ay meron yung mga anay na tinatawag. So dapat yan, kung maaari, lagariin nyo na lang mga kamasta. Kasi hanggat hindi nagagalaw tong flooring na to, hindi rin magkakaroon ng butas yan. So yun yung isa sa mga bagay na ginagawa natin. Ngayon, pagka nakuha na natin yan, susukatin din natin yung height ng bawat rooms na lalagyan natin ng hamba. So ibig sabihin, kung ano yung header nung ilalagay natin na hamba dito, yun din yung magiging header ng bawat pintuan na yan. So hindi na yung flooring yung magiging basehan natin. Dito ka lamang po magbe-base sa flooring dito sa may pinakabungad.
Basta kung magbe-base ka sa flooring lang, kung hindi ito naka-level, problema na yan pagdating sa pag-i-install na. So dapat yan, kung saan banda yung pinakamataas, yun yung kukunin ninyo. Kasi pag naglagay ka na ng tiles dyan, yung pinakamataas na part, titingnan nyo at doon kayo mag-a-adjust nung para doon sa height ng ating ilalagay na tiles. Ganun din sa paglalagay ng hamba. So kailangan i-consider nyo yung susunod pa na trabaho mga kamasta. Hindi po pwede, naglagay tayo ng hamba dito, naglagay na tayo ng hamba doon, na kahit sabihin mo na maganda yung pagkaka-install niyan, kung hindi yan level, hindi yan maganda. So dapat yan sa loob ng bahay, dapat yan equal lahat ng paglalagay natin. Ganon din sa bintana mga kamasta. Maliban kung may mga adjustment sa mga bintana, kagaya niyan, mas maliit dito, tapos dito mas malaki. So yun yung mga kailangan tandaan mga kamasta at kailangan i-adjust sa ating mga paggawa. So pagdating naman sa pag-i-install na, nung hamba natin, pagka yan nakaredy na lahat-lahat, so dapat yan yung structural din natin, meron nakaabang na mga dowels. Ito, importante ito, na kung saan dyan natin ikakapit yung ating hamba. So kapag kayan walang kinapitan mga kamasta ng mga bakal, ito, dapat yan pinapasakan natin o kaya pinapasukan natin to ng bakal. So binabarenahan natin to para malagyan natin ng pako o kaya naman bakal na kung saan pagkakapitan ng ating hamba. So importante yon. Kaya nga yung iba, nagtataka sila bakit nagkakaroon ng crack yung gilid ng ating hamba. Maliban dun sa may sinabi ko kanina na kung saan sariwa pa yung hamba, kinabit na. So nagkakaroon talaga ng reaction yon. Ang isa pa dito, kapag ka yung hamba natin walang kinapitan na bakal mula dito sa structural natin, so dun nagkakaroon ng reaction. Kaya nga, mas prefer ko gumamit kayo ng welding machine. So tingnan natin kung paano yung sinasabi ko na lalagyan natin o kaya gagamitan natin na siya ng welding machine. So gamit yung welding machine mga kamasta, yan yung pinangkakapit ko. Hindi na yung alambre. So mas maganda, mas mabilis pa yung welding machine na gagamitin ninyo sa paglalagay ng ating hamba. Turo din natin kung paano yung paggamit ng laser na hindi na kailangan lalagyan ng tansi at the same time yung gagamitan mo ng hose level. So gamit lamang yung laser. Wala na tayong ibang gagamitin dyan na panukat kundi yung laser lang. Tapos i-install natin yung hamba na gamit yung laser leveler at saka yung welding machine na pangkapit natin. And so ilalagay na natin tong hamba. So ito na. Yung gamit yung laser leveler natin mga kamasta. Tutuwirin natin yan. Kukunin natin yung level niya. Gandahan ng laser mga kamasta, meron siyang vertical, meron siyang horizontal. Kaya yan ang gagamitin natin. So ito yung horizontal niya, tapos ito yung vertical niya. So ngayon gagawin natin, kukunin natin yung sukat ng isang part. At dito tayo sa isang part na lang mag-adjust kung sakali.
So ang sukat niyan, 197.6 mga kamusta, no? So yung 197.6 magiging sukat din natin sa kabila. So ito yung sukat natin. Yun. So dapat yan, kailangan natin iangat tong part na to. Makikita nyo, yung linya natin ng laser, yun, tumama yung taas, sakto yan. Pero dito sa kabila, kailangan natin tulak konti ito. So gamit yung welding machine, yun ang gagamitin natin. So ito iangat natin. Sige. So iangat natin. Ayan, so naka-ready na nga yung welding machine natin. Ngayon, kung makikita nyo. So basta ang important dito, yung uunahin nyo muna mga kamusta, yung level niya. Ayan, may lapis yan. Ganon din sa kabila. So dapat yan, yung horizontal part niya dapat nakakapit ka agad. Ngayon, ito yung mga ikakapit natin ngayon. Gamit yung welding machine mga kamusta, no? So i-weld natin yan para sigurado. So ang gagawin na lang kasi natin yan, lalagyan na lang natin ng mga bakal na nakakapit dito sa may hamba. Kaya pag naikapit natin yan, pwede na natin alisin kaagad tong mga nakalagay na to. Yan ang kagandahan niya. Ayan, so kung titingnan natin, ayan, no? Saktong-sakto yung sukat mga kamusta, no? Ngayon magdadagdag na lang tayo ng mga bakal para may kapit sa mga dowels niya. So madaling paraan lang to mga kamusta na kayang-kaya niyong gawin. Dapat yung tandaan mga kamusta, dapat halos lahat ng mga dowels nakakapit sa may hamba natin para sigurado malakas. So okay na to. Bubuhusan na to mamaya. Tatapalan. Ikabit na rin natin tong isa mga kamusta, no? So check natin yung level natin gamit tong laser leveler. Yan. So set natin. So pwede na natin na pagbasehan tong sukat na to papunta sa taas, tapos ganun din doon. So sinukat ko na yan kanina, halos parehas na parehas. So magka-level at magka-level yan. Kasi parehas lang naman na 2 inches yung kapal nung sa may header niya, ganun din sa taas niya. So, subukan natin sukatin kung parehas yung level nun, tsaka dito. So gamit yung laser leveler natin, ayun yung guhit ng laser natin. Tapos ayun yung laser natin. Hindi, doon ka sa top. Yun, pinaka-top na tayo kasi parehas lang naman yung header niyan o kaya yung kapal nung hamba natin. So 168 cm. Check natin sa kabila kung parehas. Mula din lang sa top niya rin lang kasi parehas lang naman, sabi ko nga. Sukatin natin dito. Dito, lapit mo. Oops, hindi makita.
Ayan, so 168 cm mga kamasta. So yun lang yung simpleng pamamaraan ng pag-install natin. At the same time, mga bagay na dapat nyong malaman pagdating sa paglalagay ng hamba. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ayan mga kamasta, hanggang dito na lang din yung video natin. Sa lahat po ng mga masters natin dyan, sa mga mas may magandang idea pa dyan, comment nyo po sa baba mga kamasta para makadagdag idea rin. Kung hindi lang para sa akin, para sa iba rin. Karamihan yung mga followers natin, mga nag-uumpisa. Kasi gumagawa tayo ng video para sa kanila mga kamasta. So, no haters mga kamasta, no? Ayan, mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye!